Nana, nating nana no pos. Yala, last time to going up. Uy, hey, mura mga katugon, guy. Uy, diri ta, time diri, Patabang One, two, three, four, five, six. Busog si Nana Miri. Bye. Oh, kay simpre, ang 65 euro gikauna na to karon ang salmon. Kauna na ni <laughs> Ay, last na namong soroy. Ana siya dai nga. Enjoy mire, you re, for two ah, enjoy your trip. Ha. <laughs> <laughs> kamatay ay nagkulot akong buhok sa mga igso dere ay uh, balingki uh. ngit ngit sa niya ako ang silpon day nakatulog na si inday si inday ang gamay hapon siguro sila dai. Eh siguro ang batat, chicken nuggets, hamburger, hot dog. Pero si Baba never nag-ingon nga cook sa ato alang. Ana siya. Mary, don't forget you cook your lunch. And then you eat your lunch. Ha! Mugani! Cook your lunch, and eat your Hai, ha? Hah Hey, you know? Huh? Huh? Hang up, unag Dagan alam lang, Dagan. Dagan. Hai. <guruh> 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 Ang batang gamay. Dili. Hah Ha? Tiger garden Ah. Oh oh. Oh oh. Panglas na ni nato ba? Uy. Panglas na ni nato ba? Wa na tay pang premiera ni ba. Ato sa misa. Fish. Panglas. Last, Last del. Soroy. Aron makita ang pangpang. deba ba? Ay. Kita ka sa dire. Daki. Mau gani? Nindok dai no. Wow, big daki. Wow wow wow. Give the food. Where is the food? Look, there is the big one. Hmm, takot food siya. High pa give. Give give high pa give. Oi are dai pakita. Dai. Itu siksa ini niferong. Oh, give more, give more. Yes, yes. Look, that the big one. Look, the big one. The big one. Look, the big one. Yes. Wow. Sus, you gino know, mga guwapa pa mga, asa mga, mm, mm, mga asawa nila. Hmm, asawa nila. mga may edad niya rin, Oo, mga sexy pa, pa sila. Grabe, ay. Ay, no? Mm -mm. Mga sexy pa sila, guys. Mga sexy, kaday, kamo, mm. mga sexy sila kayo. <laughs> mga sexy sila kayo. Mga nindot ang nindot yung sinina, day, ay. Kahit tigo lang na, sus, ibog e, kaayo, mido. Oo, uh oo. -oh. Ay, mga una to sila dinner day. Dinner time na nila. Ay, diri. Pwede rin. So, lang diri. So, adyo ta kasuroy ba? Awa, adyo ko kasuroy diri. Ya yeah, pa. Ay, saya lang. Put, put, put. Adlogan <laughs> niya. Katong, murag. Inahan na. Hmm? Daki, daki. Ang dagan niya. sa oh, oi. na yung among ang unforgettable moment. <laughs> ang <-git> po <laughs> Hey, ikaw dai. Wakay daki daki. Ah, -matanda, ay. Kagwapas mga tigo lang ay. Tak tak tak. Hmm, dami. Last lakwacha. Look, look, hi, Yuffie, hi, Yuffie. Too much big. Look. Ducky! How are you? Dan? There is the butter bread. Give the bread. Give the bread. Saan mga paa, oi? Saan so, mga mga paa?

sa kay arba na Taingong naghilak yatay tali tali <laughs> come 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 hi pogi come yala bay ala dog der come tali our go home Our go home. Yala, our only here. They close the gate. Haifa. They close the gate, Habibi. Yala. Come. Hi, Panglas na lang. In Kuwait also have, right? No, no. But then they are angry. <laughs> I don't want to sit. You don't want to sit? What you want? Yala. <laughs> In home, yala. In home our dancing, come. Come with Nana Mary home dancing. Yala, bye! Bye! Balik dito siya, oh. Bye, hi pa! Come! Ah, pwede tayo bumaligo? maligo. Nasa gori hotel, ano ba? dere daytoslan ng Lego tuga ini ra nu ambot bye bye our go home imo mangisulat na ako ang panti siguro dayo ko an balas ay gisulat day ga Sige <laughs> mong gisod lang <laughs> ako. <laughs> Akaingon <laughs> ko, glagay na ni Bato mandi ay. At ayao Namunit nakaglagay. Meri, because di na na meri. Wil daan indaki? Now look, look sa so sayara. Wil well Daki daki. So, sa una dire daghan ka yung mga bulak karon wala na. Dipang puan nila og. Ipang usbon. Mm. Goodbye, friends Goodbye, friends before una ona nga re, ah, up, tanan, picture, abot dito si Babaw, wak pa may hingang mag-golf, hmm, wak pa may hingan ko nag-golf dahi sa una, oo, oh, adik mo sila, no, now, tomorrow, inshallah, okay, last day, Asin now, bye bye, Ducky, bye bye, Ducky, Mbak bato na mau ke mong kauban dito, tarbaho dahil no. Ito, ano ba to? Anabakato. Ha? Ah, uh, oo. Oh, oh. Ama o dyan. At dahil sa Dari, lukup na mo dari. Abot nito ibabaw. Anak dia o, daghan. Nindot kayo dihag mga rosas. Oh. Inside. Going home, I'm coming home. Ah, oh. ah, oh. di naman yung pakain on Balik-balik nang pakain nang mahi pa ba? Kano ngakit log hiya? masuk okay. dia. Scramble. Hai pa. Our go house. Our eat scramble egg. Oke? Okay? Scramble. Yes. Ha? Praksak sikak. What is that? Is Francis talking? Intai? Oh, nakakita na jugta? Ikaduhan ni mong suruh iron. Hi. Oh, pero may ning bato guys. Ayaw lang mo bong Kung nagbakasyon may dire sa laing nasod na sa Europe, pero among nakita is bato. Mao <laughs> na itinuod. Marana pag pagikapang hambog. Ang nagpasibya walay laing Si Haifa di ba dai ang bato na sa ibabaw mo ang nakita guys sa pamigi is bad too no this one is uh, very dangerous as in small the big one is good because that one is a uh, boy that one is lady that lady is nothing good he will kick us look no it's their other uh, house Okay. You cannot touch this one because the lady. Look, the lady is angry. And then the other one, when the boy, when the man, when the guy. Oh, that is good. Yeah, na ikapang hambugu, batu. Wait, Also, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.